Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello mga kapamilya, ito po ang dapat natin abangan mamaya dito sa pinakaaabangang teleserye ng sambayanan, ang FPJ's Batang Quiapo. Galit na galit nga po si Marites at ang kanyang ina dito sa ginawa ni Roda na pagpapalabas nga po ng sulat o ng tarpaulin dito kay Tanggol, at talaga namang pong dahil sa galit ni Marites dito kay Roda ay nakipag-away nga po ito. Samantala, todo deny naman po si Rigor dito sa pagkakasala niya dahil nga po nabuntis na nga po niya itong si Lena, ngunit hindi pa rin siya umaamin dito kay Marites. At sa bilangguan naman po, kawawang kawawa po ang pangkat ni Tanggol dahil nga kung ano ang natitirang pagkain ni Labong, ayun lamang po ang kanilang kinakain. Ngunit dahil maraming natira sa pagkain ni na Elsa ay ibinigay nga po niya kila Tanggol ang pagkain na yun, kung kaya't tuwang-tuwa nga po ang mga kasamahan ni Tanggol. Nagtataka naman si Tanggol kung bakit pinatawag ni Mayor si Chief Espinas dahil nga po sa mga katiwalian na nangyayari sa loob ng bilangguan, dahil nga po ang bilangguan na iyon ay nandoon ang mga nagbebenta ng droga na ito ay ang pinamumunuan ni Ramon, at alam nila na mangyayaring mangyayari na hindi na magiging matagumpay ang kanilang negosyo doon sa loob ng bilangguan dahil nga po galit na galit si Chief Espinas dito sa mga nagbebenta ng droga. Kung kaya't nagtaka nga si Tanggol, ngunit sinabi naman ni Beth na kung ano ang kanyang makikita sa loob ng bilangguan ay huwag na lamang siyang magsalita para hindi siya madamay at manahimik na lamang siya. Yun ang sabi po ni Beth sa kanya. Samantala, pumunta naman po sila Lucio doon sa lugar ng kanyang kinakasama noon na si Yoli upang doon daw muna magpalamig dahil nga po mainit ang mga mata ng mga otoridad sa kanila. Kung kaya't nagtaka nga si Yoli kung bakit sila nandoon.
Ipinaliwanag naman ni Lucio ang dahilan at naintindihan naman po ni Yoli. Samantala, galit na galit naman po si Augustus dahil nga po sa pagkakaligtas ni Primo doon sa pagsabog ng sasakyan na ang gumawa ay si Mulong. At dahil nga po sa galit ni Primo dito kay Mulong, nasaktan nga po niya ito at nasabi nga po niya na dahil sa pagkakaligtas ni Primo ay maaaring mawala sa kanya si Amanda. Dahil nga po si Amanda ay inagaw lamang ni Augusto dito kay Primo. So guys, abangan po natin ang mainit-init at bakbakang magaganap dito po sa FPJ's Batang Quiapo. Thanks for watching. See you on my next video. Bye-bye.